Ito na yata yung pinaka hindi ko malilimutan na birthday sa tanang buhay ko.
What's up mga kaibigan, nandito naman tayo sa magiging good reaction honesty, no?
Dahil aside sa meron akong trabaho, may nagpadala sa ating regalo sa hindi ko pa inaasahan na tao.
Reaction natin dito kay Marco dahil sa kaniyang kaarawan. God bless bro, no? At sa tandem ng dalawa ni Nick, tayo sa tandem nila, no? Marcus at Nika.
Di mo naman bibigay kung hindi naman galing sa kanya.
So, yun na, tayo ay suporta, no?
Kung bago ka sa aking pahina, ako nga pala si Marcus, isang OFW na document ko lahat ng first time na may experience ko bilang isang OFW.
Bilang isang Pilipino. At siyempre, may pangarap sa bawat, I mean, sila naman eh, lahat sila.
Para meron akong balikan ng mga memorya pagtapos ng aking kontrata.
Silang dalawa is may pangarap.
Ngayong araw ay birthday ko.
So, happy birthday.
Aside sa wala ka naman pake, gusto ko lang i-share yung buong araw ko, no?
Advance or late na nga eh. Pero this is my disclaimer, this is my good reaction.
So may nagtanong sa akin, 28th birthday ko kasi ngayon, tapos 2025 na daw. So kung pinanganak daw ako 10 years ago, ilan taon na daw ako ngayon?
Yung reaction ko is honesty, no? Totoong reaction.
Sabi ko, itanong mo na lang sa vlog, di ko masagot eh.
So, ito ay talagang kita mo yung liwanag by praise God, no?
<laughs> Anyways guys, para sa mga aspiring na OFW, birthday, bagong taon, Pasko, graduation, kahit anong okasyon guys, expect nyo na na mag-celebrate talaga minsan na mag-isa.
Sa kanyang, kumbaga meron, kahit meron siyang trabaho doon sa part na yan, is nabibigyan pa rin niya ng laan at oras si Lord na, di ba, mag-devotion.
Pero this time, ngayong birthday ko, di ako mag-isa mag-celebrate. Tingnan mo yung hawak ko. May nagregalo sa atin. Kakantahan niya tayo mamaya. Bili lang ako ng cake ng Jollibee.
So, mag-aral ng Word of God, no?
<laughs> Buksan natin yung gift niya. Uy, dito na natin bilihan ng cake.
By strength, by spiritual,
Chocolate caramel banana.
and also
Guys, papunta na ako sa Jollibee.
with
Actually guys, gusto ko i-share sa inyo, no? It's 28th birthday ko.
relationship with God, no?
Ito yung pinakabalanse ko na birthday, no?
To deeper and closer, no?
Sobrang balanse ng mga nangyayari sa buhay ko.
Kasi sa kanya naman talaga ang lahat kung anong meron tayo sa mundo ito, sa kanya nang galing.
Sa lahat ng aspeto ng buhay. Pinakabalanse ngayon is yung financial, no? Siyempre sa ganitong edad, kailangan mo na mag-survive nakakasave.
And tama yung sinabi niya, to making, no?
So now naman guys, medyo balanse. Nakapag-save ako, nakakasupport sa family.
Si Diyos ang purihan, no?
Lahat na nangyayari sa akin ngayon, no?
To make His amazing, His promise, no?
Si Lord lahat yan. Walang ibang i-credit dyan. Kundi dahil sa kanya, wala ako dito sa posisyon sa nagsasalita ako sa harap nyo, share sa inyo kung ano yung mga nararanasan ko.
All His usual and
Diba? So, gets nyo sa akin. Guys, naka-order na ako. Nag-request ako Thai Park. Hindi kasi kompleto ng Jollibee pag hindi Thai Park. <laughs> Ay, okay. Nice. Ang ganda dito, guys. Guys, tawagan na natin yung ating special guest for today. Sisihin na natin, guys. Hello, hello. Ready ka na ba? Ready ka na? Yes. Favorite meal? Spaghetti. Chicken. Lalabas ko na ang aking handa. Guys, this is our cake. Kita ba? Happy birthday, Mark. Pakita ka muna. Special guest for our birthday. Say hi.
So, yun guys, nandito naman tayo sa ating good reaction as a supporter, but also supporter bilang sa as a vlogger.
Ganda mo yung boses mo kasi maririnig ka ng sambayanan.
So we are support this tandem of Marcus and Nika, no?
So once again, birthday mo, Marcus. Belated and yet happy birthday. So ang inyong tinatamasa na blessings na ni Lord pinagkakaloob sa inyo
Ikaw, hindi ka kakain? Lord, thank you for the food that we are about to eat. Bless our food. In Jesus' name.
ay patuloy, no?
Yun lang naman nangyari sa araw ko.
Patuloy lang,
Gusto ko pala magpasalamat kay Nika Carino, kay Henry na aking katrabaho, at sa lahat ng mga tao bumati sa social media.
siyempre mag-ingat at patuloy din mangarap and tuloy-tuloy lang.
Hindi ko na kayo maisa-isa, pero lahat kayo na-appreciate.
Siyempre, i-grab ni Lord yan dahil sa inyong kabutihan bilang mga anak,
Sobrang grateful ko kay Lord, no, dahil na-experience ko tong mga. At kung umabot ka dito sa dulo, don't forget to heart or mag-comment ka dyan.
Huwag mo na rin
Kalimutan mag-follow.
at talagang love niyo ang inyong pamilya.
Sobra ko kayo na-appreciate. Mahal na mahal ko kayo.
Maraming
Diba?
Salamat pala sa 3 minuto ng buhay mo.
So, yan ay nagiging anak ni Lord.
Thanks so much for watching, guys.
So, at para sa inyo, may ready naman kayo dun sa Father in Heaven.
What if pinagtagpo nga kayo, pero hindi tinadhana?
So, what if, no? Pinagtagpo na kayo. Pero, diba? So,
Ako si Marcus Lim, isang OFW sa bansang Macau.
napakaganda din ng pagkaibigan. And siyempre, shoutout sa iyo,
At dinadocument ko lahat ng first time na may experience ko bilang isang OFW.
Marcus.
Home!
And siyempre, kay Nika, no?
Cost income! Para may balikan ako mga memorya pagtapos ng aking kontrata.
Kanila sa inyong trabaho.
At sa hindi inaasahang pagkakataon, itong paggawa ko pala ng video kukonekta sa akin sa isang babae na hindi ko inaakala na bahagi pala ng aking kapalaran.
And kahit ganito man, busy, and gagawa niyo pa rin ng oras sa time, no? Yun nga sinasabi, kapag gusto ay marami. Kapag gusto, may maraming paraan.
Siya si Nika Carino, isa ring OFW sa bansang Taiwan.
Pero kapag ayaw, maraming dahilan, no?
Independent na tao, matapang, dahil pinili mag-ibang bansa para sa pamilya.
Yung makikita ko sa inyo is determinado. Determination. So, focus lang sa goal, but also, nandun pa rin yung present.
Isang taon na rin ako dito sa Macau. Naalala ko tuloy yung unang naramdaman ko ang homesick. Totoo pala yung homesick do.
Nandun pa rin yung time nyo sa kay Lord, no?
<laughs> Sa kadahilan ng graduation ng bunso kong kapatid, masakit sa akin na hindi makapunta.
Especially. And
Lalo kumpleto ang pamilya.
Ta.
kung bakit kayo nagtatrabaho, unang-unang rason is para makatulong sa pamilya, no?
Nag-vlog na lang ako ng tunay kong nararamdaman. Pero ito palang video na to magkukonekta sa aming dalawa dahil nagkomento siya dito.
Sa ating instrument and
Subalit sa dami ng komento, hindi ko napansin kaagad at lumipas pa ng 5 buwan, Nobyembre, nang siya'y dumaan sa aking FYP.
deserve din sa mga blessing na binibigay but also is magiging mabuting mga anak, no?
Yung video niya na pag-uwi niya ng Pilipinas ay sinurprise niya yung airpot niya. Syempre, napastok agad ako. Pero laking gulat ko na nakafollow na pala siya.
Yung mga kayo at maraming nag-aabang sa inyong vlogs, no?
So ako'y nagmensahe agad. Paano ba mag-collab ang mga OFW?
So, tandem nyo dahil nga obviously and
Video call? Nag-reply naman siya.
Pwede naman kayo magkita if taga dyan lang din siya sa pero kung malayo si collab ng live online or online podcast, ganun.
siyempre maganda rin ano naman din yung process, no? Na para bang
At mas kinagulat ko ang mga susunod na sinabi niya.
parang matagal na kayo nag-vlog,
Marcus, malamig pa ba dyan ng January?
Oo, super. Bakit? Punta ka?
pero dun sa
Tara.
January next year, tatawid lang kami from Hong Kong.
Pilipinas, para bang unti-unti kayong
Kaya one day lang kami dyan.
Anong date sa January?
magiging closer and magiging komportable sa isa't dahil nga nakakasama nyo na isa't isa
January 30 or 31? If you have time, kahit 1 hour lang, alam ko namang super busy. Minsan lang yun, dadayuhin pa kita dyan, makonsensya ka.
Gusto mo mag-tour guide pa ako sa inyo?
and may collab, no?
Basta bigyan mo lang ako ng date, isi-sick leave ko para sa'yo.
So mas nakakilala nyo ang isa't isa at i-enjoy nyo yung by partner and by tandem and collab, but also the same vlogger, but also is may pangarap sa buhay na sa reality, patuloy.
Isa itong pagkakataon na may makilala na bagong kaibigan na kaparehas mong OFW na mahilig din gumawa ng video. So fast forward tayo, Enero, naka-30. Kabang-kaba ang aking nararamdaman sa una naming pagkikita. Ngayon, kinakabahan ako. Hindi ko alam ba't ako kinakabahan pa.
Bakit kayo nagtatrabaho is para sa inyong pamilya, no?
Dadatingan na yung mga gamit. Medyo kabado ng konti. Pero kinakabahan.
Makakatulong sa pamilya and the same time itago niyo yung pangarap sa lalo na yung pagiging vlogger.
At sa pagkakataon na to, ang unang beses rin na mahahawakan ko ang mga kamay niya.
So, shoutout sa inyo.
Paus ka!
Yung dalawa, Nika and Marcus.
Nice to meet you.
So God bless, tuloy lang at maraming nai-enjoy at natutuwa at kinikilig sa inyong tandem na yan at collaborations na pagtrabaho ng dalawang tao.
Dahil ako'y nagpakilala. Naging successful ang pagkikita namin at sobrang saya niya at lalong-lalo na ako. Pero 12 oras lang kami nagkasama. Kaya ang sabi ko sa kanya, ako naman ang pupunta ng Taiwan.
What if kung kayo ay tinadhana, no?
Ladies and gentlemen, we have just landed at Taiwan Taoyuan International Airport.
Yung kayo talaga no? So yun, I hope na magustuhan nyo ang aking reaction as reaction is and honesty.
Wow, I'm here in Macau, ay in Taiwan. Ang saya ko, Lord, ba't ganito ang saya?
7 araw kami nagkasama ni Nika at kung hindi mo pa napapanood ang series na uploaded na sa aking social media.
Talaga naman is maraming nag-aabang sa kanilang tandem at partner bilang mga vlogger, no?
Dahil itong video na napapanood nyo ay ang huling araw na makakasama ko siya dito sa Taiwan.
At maraming natutuwa dahil sa kanilang pananagutan, kasipagan at para sa pamilya nagtatrabaho.
Kaya ngayong araw ay hindi ko na palalagpasin pa. Aaminin ko na sa kanya na Nika, gusto kita makasama sa araw-araw.
So, God bless sa bawat isa.
Sa 5 ng Abril, alas 9 ng umaga, isang blessing ang na-receive namin galing sa isang business owner ng Verdant Clothing.
So, yan. I hope na nagustuhan niyo ang aking reaction. Talagang disclaimer lang, this is my good reaction honesty sa dalawang mga
Inimbitahan kami pumunta ng Kaohsiung at itutur niya daw kami ng libre. So sino ba naman kami para tumanggi? Pero syempre, kape muna para
Can I have
vlogger ko.
magising.
So, it's the same similarity or kumbaga sila nagtatrabaho dahil na para sa
a caramel macchiato and also, what's yours? Pure matcha latte.
Ang Kaohsiung pala ay 2 oras ang layo sa Taipei at bullet train ang kailangan sakyan.
kanila, para makatulong sa kanila at para din sa kanilang mga pangarap, diba?
At sa inyong kaalaman, noong panahong 1890 daw, isa lamang itong palaisdaang maliit na village na ang pangalan ay Takao.
So, lahat tayo naman may kanya-kanyang mga pangarap. Kung gusto ng iba o matustusin natin makamit talaga, mangyari agad no?
At napalitan lamang ito ng Kaohsiung nung sinakop ito ng mga Hapon taong 1920.
By grace of God, sa biyaya ni Lord at patuloy na tayong magbigay ng oras sa Kanya even kumbaga may times tayong busy or may trabaho na basta nabigyan natin walang rason, walang dahilan at walang rason na hindi natin pwedeng bigyan at
At pinuntahan namin ang mga kilalang lugar dito katulad ng Lotus Pond na makikita mo ang mga templo na saktong may naabutan kaming mga nag-worship na Kristiyano.
Oh,
inaano lang talaga natin na lagi mga salita ni Lord at celebrate Munti Golden also may God bless
yeah. Where are you from? Yeah, very wonderful. Living with Christ. Yeah.
You're from the Philippines?
by God na
Yeah, from the Philippines.
Okay, what part?
continue.
Manila.
So,
Picture, video.
so yun, disclaimer lang din ulitin ko, disclaimer, this is my good reaction at honesty as a reactionist and supporter, and also bilang isang vlogger din.
Paglabas mo dito, makikita mo na yung dragon at tigre. Pag pumasok ka daw ay may kasabihan na mawawala lahat ng negatibong enerhiya sa katawan mo. Sumunod ang Buddha Museum. Ito na yata ang pinakamalaking Buddha na nakita ko sa buong buhay ko.
So natutuwa ako kanilang
Sabay diretso kami sa pinakasikat na pier sa Taiwan. So kung ididiskubre ko ang Kaohsiung, kompleto rekado, para kang bumalik sa lumang panahon.
collab, no? Sa kanilang, no, kasi marami talagang Muslim dito ang tinatangkilik ng kanilang pagiging tandem collaboration and as a vlogger.
Pero pagdating sa dulo, mamamangha kasi para ka namang umadvance sa panahon dahil may sasakyan sa karagatan. Tumigil lang saglit sa bilihan ng libro dahil isa ito sa kinahiligan ko. Pero pagtapos bumili, nag-shoot na rin agad kami ng t-shirt ni Ma'am Moshi.
So, at napakaganda din naman talaga sa lugar na pero hindi pa ako nakapunta na talaga ng Taiwan, no?
Kaya kung interesado kayo, pwede kayong magmensahe sa account niya.
Taiwan, Macau, no?
Tingin dito, tingin dito.
Pero soon naman.
Grabe, sobrang ganda mo. Sobrang Latina!
Tama, diba? Susunod by grace of God, no?
At inantay lang din namin saglit ang kaibigan namin na si Reb dahil may ipapaabot na regalo.
So, napakabuti ng Diyos. Kaya huwag natin sayangin yung pag may mga time, I mean, may dapat ay magbigay tayo ng lahat agad.
Maraming salamat brother sa munti mong regalo at sa onting oras na nakasama ko kayo nila Ma'am Moshi, ni Bestie.
Kami huwag magsawang magpasalamat and thank you.
Appreciate ko kayong tatlo.
Thank you rin for your also pray yung tiwala sa kanya bumuo.
Kinagabihan, ramdam ko na ang kalungkutan dahil paggising ko ng umaga,
And lagi may panalo si Lord sa lahat.
flight ko na pala pabalik sa Macau.
Sana sa pray si Lord.
Nakakalungkot man pero kailangan.
So, ito naman yung part na talaga na subaybayan na lang, panoorin.
Dito kumain kami saglit. Bigla kong naalala ang dapat kong aminin sa kanya. Pero bago ko sabihin ang lahat,
Dahil sa part na yan, dahil May part na talagang tinanggal ko yung sounds dahil nga may sounds at yun ay iniiwasan natin yung copyright. Sayang yung ating pinaghirapan at effort, no? Bilang isang reactionist. So disclaimer, this is my good reaction honesty as a reactionist ngayong araw to. Dahil nga po ay nag-upload po ako ng pangalawang upload dahil nga sa wala po ako bukas, no? And tsaka kumbaga bukas at dalawang araw wala ako. So yun ay sinisikap kong makapag-upload ngayong araw na to dahil nga sa part na wala ako bukas, 2 days, no? And balik ako ng Sunday or Monday, no? Or Monday, no? Yan, sa dalawa na yan. So kasi meron akong mga aabangan din nyo ang aking mga vlogs, no? Na aking ilalabas ngayong Monday or Sunday.
What if magkita ulit kami? Pero this time, dito naman sa bansa kung nasan ako ngayon.
So I hope na makapag-upload ako sa yung dalawa or kumbaga matuloy yun.
Mika, pinayagan ka bang mag-leave?
I mean, makapag-upload ako at galingan, no?
Hi guys! Ako nga pala si Mika, OFW dito sa Taiwan.
Kasi meron akong I upload by Sunday or Monday, no?
Yung friend ko dadating na dito sa Taiwan pero papasok muna ako bago ko siya sunduin. Dito nga pala ako sa Louboutin Company nag-work.
Abangan nyo po yun at magpo-post pa din ako.
At sa JS Contractor ako nag-apply, located siya sa may Intramuros, Manila.
Or kumbaga dun sa part na yan, marami kayong I mean, may abangan kayo sa aking vlogs, no?
Pagdating ng shuttle namin sa company, dito agad ako sa kantin dumidiretso para mag-swipe ng leave. Binalik ko nga yung pagra-rice ko dahil consistent akong tumatakbo.
Sa Monday or Sunday. So I hope na manood din kayo at hope na manood kayo ng mas mahaba but also may enjoy nyo.
Sumali kasi ako sa marathon ng Nat Geo Run this April 27. Sa mga interested, check nyo na lang kung open pa yung registration nila.
And salamat din sa mga solid supporter and mga followers, no?
Hindi nga mahirap mag-leave sa company namin kaya nakakasali ako sa mga activities na ganito. Kaya nga nakapag-leave ako ng mahaba para masamahan ko yung friend kong magtutour dito sa Taiwan.
Siyempre, supportan din natin si Nika ng Taiwan
After ng work, dumiretso nga ako dito sa airport. Kinakabahan ako, hindi ko alam kung bakit.
na OFW at maging
Hindi naman ako kinabahan nung nagpunta ako ng Macau ah.
kay Marcus ng Macau, no?
Nakita mo na ako?
So, supportan natin yung kanilang tandem but also his collaboration and siyempre kanilang love team, no? I know na maraming nag-aabang at maraming kinikilig dito sa tambalang ito ng dalawang to. And deserve din naman, totally yung deserve yung natatanggap nilang blessing for support and also for love, for follow niya ang kanilang mga channel, no? Sa YouTube na pala, at saka TikTok. So I hope na nagustuhan mo itong aking reaction sa kanilang dalawa. And marami silang, I mean, I think marami pa silang ilalabas na i-upload.
Teka na, slow mo.
Hindi ko naman sila pinapanood, pero I think based off na nakita ko is talagang marami silang nilalabas na content but also happiness and moment, no?
Emote ka dun. Emote. Ayun lang magic.
Abang-abangan lang natin yung kanilang siyempre, meron silang kanya-kanyang trabaho.
But also is I mean, may mga nandito, I mean, rest day or kumbaga day off, no? Yun yung mga ginagawa nila pag pero sobrang saya nila. Makita nyo, I mean, yung nagiging komportable sila habang tumatagal sa kanilang I mean, collaboration, no? So, masaya pa tingnan. Masaya tingnan ang kanilang ano na yun. So, ito naman, change topic for the game is kung hindi pa kayo naka-subscribe at hindi pa kayo naka-follow sa aking channel, please like and comment and follow to notify para lagi kang update sa aking mga vlog at mga gagawin ko pang kaganapan sa buhay at kaganapan sa mga as a good reaction, honesty, at sa mga gagawin ko pang mga ilalabas na mga vlogs. So, subscribe, supportahan din nyo ako sa aking channel. So marami po salamat sa lahat, solid na mga kagulin at sa lahat ng mga kaibigan sa buong mundo, no? Nasa 2,000 12 na po tayo, no? So marami pong salamat ng sobra-sobra sa pagtangkilik at panonood sa aking mga vlog and sa aking good reaction, honesty, at sa mga gagawin ko pang activities, no? So marami pong salamat and sabay-sabay po tayo mangarap at magtagumpay na kasama si Lord. Huwag natin kalimutan, huwag natin kaligtaan na magbigay ng oras kay Lord at magpasalamat, grateful, blessed, and pray, no? Sa lahat ng iyong mga pangarap, lahat ng iyong bisyon sa buhay, mapagkakatiwala, you will always commit to our God and thank you, no? Salamat sa mga una at sa lahat sa buong mundo. Thank you ng marami. Salamat po ng sobra-sobra po mga kaibigan at mga kagulin at sa buong mundo, no? Sa pagtangkilik sa aking pag-vlog. So, thank you and peace out mga kaibigan at mga kagulin. Salamat po ng sobra-sobra. God bless po. Bye-bye. Thank you po.